So ayan na nga mga Lodi, grabe, na-unlock na po natin yung ating bonus. Ay, $190 yan mga Lodi. Grabe yun. Akala ko hindi ko na yan makukuha. Nawawala na talaga ako ng pag-asa dyan kasi mga Lodi, nung kung natatandaan nyo or kung nakita nyo yung post ko nung isang araw is parang susukuan ko na talaga yan kasi isang linggo na lang, $200 pa yung kailangan ko dyan na ma-meet, no? Kasi 300 plus pa lang yun eh. Kulang-kulang $200 pa yung ating kulang dyan para makuha natin yung bonus. At yan nga, ngayon nga lang mga Lodi, nakuha na natin yung ating bonus. Eh paano nga ba natin yan nakuha? Ano nga ba yung ating ginawa dyan para nakuha or para makuha yung ating bonuses, no? Kasi baka mamaya ito rin yung problema nyo, hirap na hirap ko yung makagain ng dollar dito kay Facebook, no? So mga Lodi, no, simple lamang naman po yung ginagawa ko dyan. Okay? So, consistent lamang po akong mag-upload. Araw-araw, nag-upload po ako ng quality contents. Huwag basta content mga Lodi, no? Kung kaya natin pagandahin yung ating content, basta tingin natin is pwede pa natin itong i-enhance natin nang sa ganung paraan is maging mas kahook-hook ito sa mga viewers. Okay? Kasi mga Lodi, kapag halimbawa maganda yung ating content o talaga nahuhook yung ating viewers, mapapa-comment sila, mapapa-react sila, mapapa-share sila dyan. At yun po yung makakatulong sa ating video para magsimula itong mag-viral. At huwag kayong mag-alala mga Lodi, kung halimbawa in-upload nyo to ngayon, no? At pagka-upload nyo ngayon, wala halos views, mababa ang views, hayaan nyo lang si Facebook. Hayaan nyo lang si Facebook mga Lodi, no? Dahil hindi mo po mamamalayan or bigla-bigla na lang magbabiral yung inyong mga content. Katulad nung nangyari sa akin mga Lodi, no? Imagine, talagang kinakabahan ako kasi isang linggo na lang, akala ko hindi ko na mamimit yung aking bonus dahil $200 pa yung kailangan. Tapos nung isang gabi po, bigla-bigla na lang may nag-viral na post, dalawang reels. Mga Lodi, dalawang reels ko po ang nag-viral. Old post na po yon. Yung isa is 3 weeks ago posted, and then yung isa is 1 month ago posted, mga Lodi. Medyo matagal na, pero ngayon lamang po sila nag-viral at doon po yung reason kung bakit tayo naka-gain or na-meet po yung ating bonuses. No? So ayan mga Lodi, may papayo ko sa iyo, no? Basta upload ka lang ng upload. Kung hindi yan mag-viral ngayon, malay nyo next week, next another 2 weeks, or next 3 weeks, or 1 month mga Lodi. Antayin nyo lang. Malay nyo, biglang mag-viral yan. Okay, yun po yung advantage ng masipag magawa ng content, no? At talaga namang si Facebook na lang yung bahala sa inyong views at magbabiral at magbabiral din yung inyong mga content. At kapag kayo nakapagpa-viral, nasabi ko sa inyo mga Lodi, malaki po ang pwede nyong kitain dito. Okay? Kaya sipagan mo lang sa paggawa ng content. Okay? At dun po sa mga wala pang bonuses at ads on Reels at nagtatanong po mga Lodi, ay antayin nyo lamang po kasi via invitation lamang po kasi talaga yan. Okay, via invitation lang, no? Antayin po natin na tayo ay ma-invite ni Meta. Kung kayo po is nag-submit na ng interest katulad po doon sa ating ginawang tutorial, no? Kasi pwede na mag-request ngayon ng ads on Reels at bonuses, no? Kung hindi nyo pa napapanood yun, nandun lang po sa ating timeline. Check nyo lang ang ating mga video, no? Kung paano mag-request ng bonuses at ads on reels. Malay nyo, ikaw na yung susunod na ma-invite doon sa monetization program ng Facebook na yun. Okay? So, ayan mga lodi, may papayo ko sa inyo. Magsipag lamang kayo mag-upload ng content at hayaan nyo si Facebook na ang bahala sa views. Basta, galingan mo lang gumawa ng content, gandahan mo lang yung content.